Guys, may gulay ako ngayon ng mahaba, guys. Sitaw. Ang haba niya. Ganyan. Merong magulang. Gagawin kong seedlings. Bilad ko muna siya. Yan. Dalawang pirasong magulang o tatlo pala. Ayan o. Yan. Aking gagawing seedlings. Ito yung ulam namin ngayong umaga, guys. Lagyan ko ng baboy. Ito na yung aking nahimay, oh. Ayan, oh. Ayan ang aking. Ipatuloy natin ang ating may himay. Ayan, ito natin ilagay. Magulay kami ng sitaw. Batong. Ang haba, oh. Bumili lang ako ng kalahati. Kalahating kilo. Kasi marami masyado yung isang kilo. Tira ko yung tatlo kasi gagawin kong seedlings. Yan o, kasi magulang ito eh. Yan. Tapos na. Yan, lulutuin ko na ito ngayon, guys. Yan, hiwa na tayo ng pangsahog. Yan. Ayan, ito na, tapos ang hiwa, oh. Ayan, magisa na tayo. Maghiwa na tayo ng sangkap rekado. Bombay lang, bawang. Ayan, ating bawang. Ganyan mo lang, guys.
Tapos, iganyan na lang siya. Ayan. Okay na yan. Na natin yung lamas. Maglagay na tayo ng mantika. Kunting mantika lang. Lagyan natin bawang. Tsaka sili. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Uubusin na natin ito. Timplahan ko na. Timplahan ko na ng bitsin. Bitsin. Bitsin at asin lang yung panimpla ko, guys. Hindi na ako gumagamit ng Magic Sarap. Kunting asin. Kasi may toyo pa yan. Tapos papulahin natin yung baboy. Yung karneng baboy. Yan lang. Ganyan ako magluto, guys. Pag kayo magluluto, guys. Yan, papulahin ko yan yung baboy. Yan, guys, lumalabas na yung kanyang mantika, oh. Ayan. Ayan, mamantika na siya. Yung taba kasi yung iba, oh. Masarap kasi yung may taba. Ayan, ito, purple. Yung magiging brown siya. Saka ko ilagay yung sitaw. Liit na, guys, kasi nag-brown brown na siya. Nag-golden brown brown na. Ayun siya. Kasi liliit lalo. Ayan, lagay na natin yung ating, ayan. Ayan, lagay na natin yung ating sitaw. Lagyan natin ng kunting asukal. Ganito din ba kayo magluto, guys? Lagyan ng kunting asukal. Lagyan natin ng toyo. Kunting toyo lang. Ayan, haluin. Maya-maya lagyan ko yan kunting suka. Kunting-kunti lang. Lagyan natin ng kunting tubig. Tubig, kunti lang. Haluin natin. Ayan. Buksan na natin kasi kumulo na. Hindi ko masyadong anuhin yung sitaw. Mas masarap yung parang half cook lang. Huwag masyadong lata. Luto na din kasi yung karne niya kasi pina-brown ko yan eh. Kunting suka lang. Isang patak. Ganyan lang. Ito lang. Ganyan.
Takpan muna. Ayan, kumulo na siya. Haluin na natin kasi kumulo na. Ayan. Okay na to, guys. Luto na to. Ay, tikman natin. Sarap na. Masarap. Namis-namis. Yan, isang kulo. Ayan na. Luto na to, guys. Ayan, luto na. Patayin na natin. Tapos, maghain na tayo kasi kakain na kami ng agahan. Ayan, lagay natin yan. Ayan na siya, guys. Ayan na ang ating adobong sitaw. Kakain na kami, guys. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.